Is that makeup? Wow! Thank you. Oh my God, that's a big... <laughs> This is Ozine Fest Halloween special. Pero ano na ngayon, November 4. So medyo, this is in Ayala Mall, Feliz. Medyo awkward na, no, kasi November 4 na. So first, yung Christmas song nagpe-play. Yung Christmas song nagpe-play pero may Halloween special pa sila. May Halloween cosplay event 4 and 5. Today and tomorrow. So okay lang, pinatay na nila eh. Siguro sa ground floor. Sa ground floor, Christmas na Christmas na. Kaya dito sa taas, nandito yung mga cosplayer. Pero inaantay ko yung mga kaibigan ko na nakilala ko na kasi nahati eh, na nagkaroon din ng ano eh, cosplay event sa ano, Robinsons. Nahati tuloy yung mga cosplayer. Pero marami pa rin. Pero yung hinahanap kong malulupit, wala eh. So coffee muna tayo, naantok ako. Naantok na ako. Hello. Hello. Okay, ready?
Come on, knife me.
Ah, <laughs> thank you, thank you.
Thank you. What's for?
Huh?
What for?
I'm vlogging.
Oh, hello. Shout out to me.
Yeah. <laughs>
<laughs> What's your YT? Is it YT or like Reels?
Yeah, it's a YouTube. It's a Pinoy Adventure Rider.
Oh, you're a rider?
Yeah.
Nice.
Here's my sticker.
Oh, thank you. First time receiving a sticker.
Okay, welcome. <laughs> Yeah, thank you.
<laughs> Thank you so much. Ride safe po.
Yeah.
Ah, 3, 2, 1. Thank you. Baba, baba, picture ka na eh, tita. Baba, baba. Oh, hello. Hawakan mo to. Ganyan mo sa akin. Ah! Ah! <laughs> Thank you.
Gusto ko yung ano mo eh.
Ha, parang Halloween talaga, no?
Oh, yeah.
Ayan, Christmas ang background.
Kaso lang, ha, anong background?
<laughs>
Eh, di ako marunong mag-selfie.
Ayan, yan, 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 yan.
Pindutin mo na lang. Paano ba yan?
Ay, ayan na natin yung timer natin. May timer yan, ito.
Ay, teka muna yung aking bag. Hindi ako marunong kasi mag-selfie.
Ita-timer natin, yan. Lagay natin sa...
<laughs> Yan ang mas gusto ko.
Yan, yan. Pag ginano mo yan, parang 10 seconds yan. Yan, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Christina!
Thank you. 3, 2, 1. Ah! Thank you. 3, 2, 1. Ah! Thank you. Yeah. Dito sa video ko. 1, 2, 3. Ah! <laughs> Thank you. Lazy boy. Look. Lazy boy. 78,000 lazy boy. Wala naman tong machine, ano? Walang machine? Ah, meron. Kaya 80,000. Automatic na siya na gumagano ganon.
Hindi po. Ano pa eh, manual lang po. Pero meron pong version na yung automatic na.
Pero this one is 80,000?
Yes po. Kasi pure leather na po siya. Tapos may 10 years warranty. On premium mechanism po siya. Sabay nare-recline din po yung backrest niya po.
Ah, yung iba hindi, no? Yung iba hindi. 79,000, look. Lazy boy. Diba ganun? Nagra-rock? Wow.
Hindi na po siya nagra-rock pag nataas na po yung phone.
Oo. 79,000. Pwede mo na itong higaan, eh, no? Sa bahay. Pwede mo na tulugan, tulugan.
Yes po.
Galing.
Malambot din po yung cushion niya po. Try niyo po, sir.
Meron ako nito actually. Meron ako.
Meron po kayo.
Kaya lang, sira-sira na.
Ay, pwede naman po ipa
Oo, pang upholstery. Binigay lang sa akin, pero hindi ko akalain na ganyan pala kamahal. Oo.
po ito.
<laughs> Thank you. Lazy boy. Ano? Nag-ipon-ipon na dito sa likod. Hello. Princess. <laughs> Ah! Ayaw naman, di ba? Magicin mo ako, magic, magic. Ping! Magic mo ako. Gawin mo akong prince, prince. Gawin mo akong prince. Magic, magic, prince. Ping! Magic, magic.
Medic, medic! <laughs> Takot siya. Hello. Ah! Ah! I'm scared of you! <laughs> We met before in Trinoma. <laughs> Yes. <laughs> Thank you. Oh, there's Velma. Oh, Velma of Scooby-Doo. Velma of Scooby-Doo. Go. Velma of Scooby-Doo. 3, 2, 1. Ah! Thank you. Ah. <laughs> Selfie, selfie, it's okay. Selfie, selfie. Ah! Thank you. Thank you, thank you, thank you. 3, 2, 1. Ah! Thank you. Don't bite. Not scared? Yeah, hello. Hindi siya tumatahol? Not.
Hindi siya friendly siya sa tao kasi sanay siya sa mga cosplay.
Ah? Ah.
Siya yung tinatahulan ng mga aso, actually.
<laughs> Ang bait eh.
Baby, sit down, baby.
Hello.
Nakabaliktad ka. Oh, pinabuhol ka na. Baby.
5:30, dumadami na. Maaaring yung mga nasa Robinson eh, ano. Yung nasa Robinson Antipolo, baka lilipat sila dito. Kasi may cosplay event din sa Robinson eh.
3, 2, 1! Ah, thank you. Oh, it's lighting up. Lighting up. <laughs> 3, 2, 1! Ah! Thank you. Security is roving. So this is a carton, carton, not a knife, carton. Konti lang ang tao. Konti lang. Saka ngayon lang ako napunta rito sa Feliz. Masikip pala. Masikip pala yung ano nila, mga area. Sulit na sulit. Masikip, very tight. Di kagaya ng mga Ayala Mall, hindi kagaya ng Ayala Mall Manila Bay. Ayala Mall Manila Bay malalaki. Tsaka yung SMX, of course, SMX. Pero ito tight na tight. Ayun oh, may mga stores kasi na ganyan eh. Merchandise, maraming merchandise. Ang regalo. Halloween promo. The channel is being sponsored by artist, Filipino artist, Okti De Los Santos, Cloth Art. Look oh, Spider-Man shopping.
Alright guys, taas nga na.
Spider-Man is shopping.
Gusto ko makita show of hands. Pati niya.
Spider-Man shopping.
Wala? Oh, that's sad. Because guys, may prize tayo today.
Bakit kaya nagsha-shopping si Spider-Man? Di ba isa lang damit niya?
May cash prize ba ito? Alamin natin. Kaya naman guys, sulitin nyo and
Isa lang naman damit ni Spider-Man eh. Diba? Ayun siya oh.
sulitin nyo na hanggang mamaya matapos or makumpleto nyo yung ating pattern. Remember, ang pattern natin ay, patingin ng pattern natin kailangan punuin. Is sponsored by Good Smile, Abay, Genshin Impact, Razer Gold.
Yeah! Thank you!
Anong gusto nyo marinig na tugtugin nila? Ano daw? Uy, wala ka ng boses. May audition pa tayo mamaya. Bahala ka. Ayan, kaya guys, ano yan? Ano yan? Ayan, ayan. Ano yan? Fly high, my bird. Alright.
Dual Spider!
Once again, guys, let us give a round of applause for
<laughs> Dual Spider! <laughs> Yeah! 3, 2, 1! Ah! Thank you. Ah! <laughs> Thank you. Big guy Spider-Man! It's a big guy Spider-Man! Look! Mike Morales shoes! 2, 3, ah! <laughs> Thank you. <laughs> Even Spider-Man scared of me. Spider-Man scared of me. Oh, copyright hit. Happy Kid. Multiple Spider-Man. Oh. Takot? Ay, hello. Hello. <laughs> Takot siya. <laughs> Takot din ako sa mukha ko eh. Ah, takot yung bata. See, Christmas is on, see? November 4th, Christmas is on. But look, there's a Halloween. Halloween here. Ah, yung kanina. Kung sa paguluhan lang, mas magulo talaga doon sa ano, sa Quezon City. Mas maraming tao. Ah, look how cute. Look, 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 look. Rah! Thank you. Nanginginig sila. Ano ba namang klaseng maskara to? Takot yung mga bata. It's a Halloween. Ayun, medyo malaki na. Nakakatakot siya. Christmas will give you nightmares. Hello. See? Bata. Look. Hello. Siya takot.
Bata nakatingin sa akin. Ay, nagising yung bata. Hello. Wala, takot yung bata. Ano ba yan, oh? Nagising siya. Nagising yung isang bata. Nakita ko. Hello. Uy, natakot, oh. Lalayo ako. Takot siya. Hello. Hello. Takot siya, oh. Wala, hindi na ako titingin. Natakot siya. Yun, oh. <laughs> Takot yung mga bata. Sorry. Sorry, kids. Sorry, sorry. It's Halloween. Kawawa naman yung mga bata. Mana nightmare sila. Nightmare on Elm Street. Alam nyo, itong maskara na to, Lazada lang to. Ewan ko ba't walang kamukha. Siguro sa sobrang takot nila, hindi nila mabili. Walang kamukha rito, kahit saan na magpunta wala. Puro yung mga common lang, yung Scream, ganun. Ayun o, yung sinasabi ko sa'yo, mga Scream. Yan, mga Scream, yan. Maraming ganyan. Sa bagay, wala ring Mike Myers eh. Wala ring Mike Myers. Eh, common yung Mike Myers, wala rin siya. Ito maganda yung mga ginagawa talaga nila yung sarili nila. Ayan oh. Sarili nila. Yan ako bilib. Mga crafter talaga. Grabe, pati matatanda, natatakot sa akin ah. It's a mask, man. It's a mask, man. Pati yung mga teenager, umiiwas. Lalaki ah, mga lalaki, natatakot. Nakikita ko sa mata nila. Oh my God. Oh. Kita nyo, sa sobrang tagal ko na nagpupunta, kilala ko na yung mga character. Isa, Genshin Impact yun. Yung kulay blue. Pero itong mga red na to, mga Barbara to, mga Mrs. Claus. Mrs. Claus. Yan, Mrs. Claus yan sila. Claus. Oh! He's got a bigger knife than me. Look. Kita? Mas malaki yung knife mo kaysa sa akin. Mas malaki. Ayan. Ah! Ah! Quick, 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 quick. <laughs> Thank you. <laughs> Mas malaki knife niya! Uwi na ako! Mas malaki knife niya! Pauline, gawa mo ako mas malaki knife, mas malaki knife niya. So.
Import Spider-Man. Import Spider-Man. Look, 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 look. Big guy. Maybe he's playing basketball, yeah. Maybe he's playing basketball last week. Medyo lumuluwag na, nagdi-disperse na kasi tomorrow, meron pa. Sunday, tomorrow meron pa. Baka bukas yun. Holland. Siya yung ano, napakagaling na Doctor Strange cosplay. Doctor Strange. Kahit mag-smile pala ako rito, hindi niya nakikita. Takot lang din pa rin siya. Ayan o. Uneasy na siya. Kahit kumakaway siya. Kailangan ko na lumayo. Kailangan ko na lumayo sa bata. Baka matrauma. I have to get away from the kid. Ayan o. Kahit nagpapapicture na yung bata sa harap, nakatingin pa rin sa akin. Baka kasi kagatin ko siya. Zombie, zombie. Look, look, nagsambang papa niya. Sambang sa papa niya. Bata kanina hindi mapakali. Ayan o. Ayan, nanginginig na, nilala. Tinuturo niya sa papa niya, lumapit sa akin. Paglapit naman, nanginginig. Hello! <laughs> Yes, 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 yes. Wala ta, karton ah. <laughs> Karton, karton ah. Ano. Karton lang, karton. Karton. Karton lang.
Takot yung mga bata. Takot din ako sa maskara ko eh. <laughs> Mga bata. Pag nakita talaga ako, hindi na niya na ako tinitigilan. Talagang hindi na sila mapakali. Parang kala nila multo talaga ako. Kala nila aswang talaga ako. Hindi na sila mapakali. Kahit saan sila magpunta, tinitignan nila kung gumagalaw ba ako sa pwesto ko. Mga bata talaga. Talagang natatakot sila sa maskara na to. O di no, may matatanda rin tatakot dito sa maskara na to. Ayan na, One Piece. One Piece Unite. Arrgh! One Piece Unite yan. Gohan. Gohan. <laughs> Hey, welcome.
Thank you po.
Yun nga eh, ang laki na. Laki na ng bata, pero natatakot pa rin. Eto, tingnan mo, look at this girl. Tingnan mo ha. Titingin, hindi na yan mapapakali. Titingnan niya na ako lagi. Titingnan niya kung gumagalaw ako sa pwesto ko. Ayan. Oh, bali na yung leg niya. Tingnan niya, nag-move ako. Ayan pala yung susunod, Anime Fair Circus. Kailan yun? January pa yun eh. Anime Fair Circus. Pag yun ginanap sa SMX, marami talagang tao dun. Yes.
Kunwari po, sasaksakin mo.
<laughs> Welcome. Kita. 3, 2, 1! Ah! <laughs> Thank you. Look, oh, pag complicated yung mga outfit nila, tignan mo, kailangan nila magdala ng parang maleta. Ayun, oh. May dala silang maleta para sila mag-upload.
Kaya ang style ngayon, yung compact ba? Kagaya nung akin, ito lang. Saka tong mask. Hindi ko na, dala ko yung overall pero hindi ko na sinuot eh. Overall. Hindi ko na sinuot. Bukas siguro. Para may iba naman. McDonald's! McDonald's! What are they doing? Ito, kilala ko to.
Ha? Ayaw ka? Ay, hindi.